This is my name. Let's unboxing. Three ribbons and two star and one heart and limang bilog. Ang natira lang dito is ito. Ayan. At pag partner, partnerin natin sila. Ang magka-partner is si Cyan and Peach. And ang magpa magka-partner next, si Blue. Wait, kunin ko lang. Blue and Yellow. Let's go!
Kami natin. Kung kami, ano ba ang tagal namin?
So, pasensya na po kung may nag-aaway din sa likod. Kasi po, nagigitara po sila, pero di po mapatapos-tapos.
one hundred yun.
Mm.
Iba ang pinabalik ni Entry.
So, magchichikahan tayo ngayon.
Wala, wala kami katakutan. Tapos, ito lang, nasa highway lang tayo, itaas niya na.
Teka lang, meron tayo magchikahan.
Oo, yung una yung sa nakita ko. Tapos, hanggang ngayon, ganun pa rin yung
Kasi, focus ako. Baka mabagal ako matapos.
tawagan ko lang yung ano, uyab ko. Sabi ko, wala nga ako pang tawag sa uyab ko eh. Naisip ko lang ba? Sabi ko nga sana. Yabang-yabang mo.
So, ang chika ko, eto na nga. Dito na tayo nagsimula.
Kaya ko
Nung bata kasi ako, medyo cute ako.
Wala.
Pag ganito, pabebe, gano'n. Ganon. Ganon ako. Kahit gano'n lang, pabebe, pag ganon. Pa-cute ako. Siyempre may naiinggit sa akin, sabi niya, uy, ang cute mo. Tapos, maputi ako noon, makinis ako, hanggang ngayon pa rin naman, no. Maganda yung pag, ano ko, pag skin skin ko. Sinasabi niya, ano shampoo mo? Tapos, anong sabon mo? Maya-maya naman, ah, hindi, hindi, hindi ko alam kung anong ginagamit ko kasi nililigo lang ako eh, dati.
Sasagot ko
Eh, nung time na yon, sinabi ko naman din, hindi talaga, hindi ko talaga alam. Pero, wala yung sabon kasi alam ko nung bata ako, nung three years old ako, alam ko talaga, nung three years old ako, maputi ako at makinis ako. So, di, wala pa akong ginagamit sa sabon nun kasi binubuhos na lang talaga ako ng tubig tapos tapos na. Eh, yung next naman nun, nainggit talaga siya na nainggit sa akin po. Tapos, nagtetest kami. Siyempre, yung teacher namin umaalis. Bin, hindi kami binabasahan. Kami lang mismo nagbabasa. Mamaya, gumaganto siya. Kasi nakaupo ako ng paganto. Ganto. Yung mismong nakaupo nun talaga. Tapos, sinisipa-sipa niya yung likod ng upuan ko. Kaya nainis ako sa kanya. Nung bigla akong nainis sa kanya, yung time na yun, nanggigil ako. Pero hinayaan ko lang siya. Sabi ng nanay ko, wag daw pumatol eh. Kasi mas daw. Oh, di ako pumatol eh. Hinayaan ko lang siya hanggang sa kumulit siya ng kumulit pa. Gumaganto siya, oh. Pulot siya ng papel, pulupot niya, boom, bato niya sa akin. Ay, nung time na yun, mag, magsumbong na lang daw ako sa teacher ko, kaya nagsumbong ako. Oh, iyak ako kasi, alam mo yung sobrang likot niya. Kasi, halos manakit na lang siya pag nanggigil ka. Kahit wala kang ginagawa sa kanya, manakit yan, be. Gumaganto siya, oh. Kasi nasa likod ko naman siya. Ganito siya. Ganun talaga siya. Manakit talaga siya, oh. Hindi ko na siya pinapatulan. Hinahayaan ko na lang kasi sabi, pag may nambuli daw sa akin, hayaan ko na lang daw, huwag ko na patulan. Oh, di ko pinatulan. O, di, iniyakan ko na lang siya kasi di ko na kayang tiisin yun. Kaya iniyakan ko. Nung pagdating ni Ma'am Rosan, di nagsumbong ako, nagtest muna ako nun. Kaya di ako makapag-focus sa test. Eh, ayun nga. Alam nyo, paano lang. one to ten kasi yung test namin nun. one to ten lang yung time na yun. Kasi grade one lang ako. Oh, so, yung sa amin, ten lang talaga. Pero ba't sa inyo? Ewan, ewan, ewan ko kung elan sa inyo. Sampu lang kasi yung sa amin. Alam niyo kung anong score lang ako?
Five lang. Eh, malamang na-disturbo siya eh. O, di naging bobo ako ng time na yon. Nanggigil ako sa kanya ba? Alam mo kung ginawa ko? Sinampal ko siya. Nanggigil ako eh. Sinampal ko talaga siya. Lumipad siya. Kasi malakas talaga. Di naman gumanon-ganon lang ko. Tumalon ako, ganon. So, nanggigil talaga ako ng time na yun kasi nakakainis talaga yun eh. Sino ba naman hindi mapipikon doon? Naka five score lang ako doon dahil doon. Nung time na nag-exercise kami, online classes lang. Akala ko magbe-behave na siya kasi andito siya. Siyempre, mag-exercise kami. Sabi niya, Scott, punta ako sa inyo. Sorry nga pala nung nakaraan ha. Magbe-behave ako sa inyo. Doon tayo gawa ng online class. Then, doon siya gumawa. Exercise time na kami. Exercise. Di nag-exercise kami. Nung na, may ganun-ganun ba? Hindi talaga siya tumitigil. Panay lang siya ganun. Eh di niya alam, yung mukha ko na gaganon-ganon na. Eh kahit alam niya sinabi niya, oops, sorry, sinasadya ako, ganun. Talaga nanggigil ako, pinalabas ko siya, dinala ko yung mga gamit niya. Eh di, wala siyang load. Na-out yung ano niya. Na-out yung online class niya. Tag-isa kami ng cellphone eh. Andun siya, ay andun siya, katabi ko lang pala siya. Mm. Eh di, tag-isa kami ng cellphone. Eh, nagganon-ganon kami. Eh, exercise namin yung ganon. Alam mo kung anong ginawa niya? Ganon-ganon talaga yung mukha ko. Tapos sabi niya, oops, sorry, di ko sadya. Ganon talaga. Kakainis siya. Napikon na ako eh. Pinalabas ko siya. Sinabi ng nanay ko. Ba't mo pinalabas yun, Scott? Akala ko ba mag-online class kayo dito sa bahay? Pinalabas ko, nanggigil ako eh. Inaasar ako eh. Na ano yung mukha ko eh. Di ganon. Nung nag-exercise kami, wala siya ng load. Naka-leave siya sa ano namin. Naka-leave siya sa online class. Eh nung nag-leave siya sa online class na yun, hmm, di na siya nakapag-ano kasi wala silang internet sa bahay. Kaya pala, yung habol na lang yung internet sa amin para makapag-online class siya. Ang kapal ng face mo. Oh, ayan, kakashik ako. Tapos na ako dito sa green saka blue. Papakita ko na. Ready, steady, go. Yan na. Pakita ko na malinaw. Wait. Ayan. Ganda ba? Okay, next. Dito naman sa blue saka yellow. Ay, purple saka yellow pala. Ayan. Sa tingin nyo, maganda ba? Kasi ako parang napapangitan ako dito. Pero dito talaga, dito ako nagagandahan. Siyempre, lalagyan natin ng design niya, no? Hindi naman pwede walang design.
Okay. Ay, hindi. Mamili na tayo ng design. Designers dito. Hmm, tayo lahat. Kung sino man nanonood sa akin. Ang sa akin, wait. Ito may bog eh. Wait. Wait. Okay. Ito, ribbon, star, and white. Okay. So, lala, itong white sa cyan, cyan pala ito na. Dito ko ilalagay. And itong ribbon, dadagdagan ko pa ng isa ito. Dito naman sa ano, kasi may yellow siya ito. Yellow saka blue, purple nga eh. Ayan, may yellow. Kaya may yellow din siya. Eh, ito naman, may, may cyan, no? May cyan din yung star. Oh, yun. Ito, ribbon. Oh, ito, purple dito. Oh, ito, blue na to lahat. Kaya dito. Okay na. So, dito na tatapos ang ating video. So, sana nag-enjoy kayo sa video natin. Bye-bye!